Second hands. Ayan guys, may ipapakita sa inyo mga binebenta dito mga mamahaling gamit. Mapasapatos, mapabag, damit, tupang mahal. Ito yung mga second hand, yung mga luma, mga pinaglumaang bag. Ayan o.
Ayun, 45,000.
45,000. NT pa yan ha. Hindi pa peso yan.
Ay, 60. Nasa mahigit 100.
Ayan o, 60,000. Sa peso natin, may 100,000 na. Yung bag na yan. Second hand lang yan. Ganito ang ukay-ukay dito. <laughs> Ibang klaseng ukay-ukay, gulping mamahal.
Mas mahal pa ang wallet kaysa laman.
Oh, mas mahal pa yung wallet kaysa laman.
Kaysa laman.
Ay magkano yung wallet oh? 4,000. 5,006. 25,000. Ay wallet laang. Mas marami.
Chanel yan, Chanel.
Ah, Shanghai yan?
Ha?
Anong no? Tawag doon?
Chanel 2.
Chanel to.
Oh, Chanel.
Chanel to. Chanel. Kala ko Channel 2. Chanel 2. Oh. Dami.
Pero sa mga ito, mga Louis Vuitton.
Ayan, ayan, ayan.
Louis Vuitton. Louis Vuitton.
Louis Vuitton.
Ayan, ito.
Ah, ito yung mga brand yung ano. Yung
Louis Vuitton kamo.
original na yumaong nang naka-invento nito.
Ayan.
Sikat na pangalan, no? 33,000, 40,000. Ah.
Tapos pakita mo, mga guys, may papakita ko mga Travis Scott na sapatos yun.
Oo nga pala.
Second hand lang.
Papaya sa inyo na pinakamayong hinahanap nyong sapatos, second hand lang.
你是否也曾 有这样的 困扰？
Naku, ubod ang mura.
衣物收纳空间不足，需要定期断舍离，状态良好却没再使用，这样 丢掉又觉得可惜。
Ayan. Yan yung mga second hand na sapatos.
由我们 来 解决你的困扰。
Second hand yan. Pero hindi <laughs> biro mga presyo nito.
你是 否也曾 有这样的想法？喜欢尝试不同的风格，期 待以友善的价格购物，享受挖宝与穿搭乐趣，又不想造成地球的负担。
Na, hanapin natin may nakalawit na presyo. Ay, second hand lang oh.
由 我们来丰富你的选择。
37,000 oh.
Second Street 以二手循环的方式 提供即 时收购与贩售的服务。
Lalo na kung bago yan. 60,000 kung bago. Second hand lang yan.
收 购您可以选择免预约的店铺收购，或免出门的宅配收购。Second Street 网络商店 与 实体店 铺也提供多样的品牌 与品项。
Ari oh, ang hinahanap niyong magagandang sapatos. Ay second hand lang ay sobrang mahal na.
Buy and Sell 最完整的二手循环体验，就 在Second Street。
Napakamura. Mapamura ka sa ano, sa presyo. Lipat sa kabila, lipat. Sa sa pambabae. Ay, mura lang. Mura. Ay, may mahal din pala. Wala ay mura, mahal din pala.